Ano yon?
Hindi rin ako sigurado. Baka isa sa inyo ang umorder ng something?
Wala akong binili.
At ikaw, Barbie?
Ako rin hindi.
Ikaw na lang ang natitira.
Hindi akin yan.
Kung hindi ito pag-aari ninyong tatlo, tuklasin natin kung ano ang nasa loob. Oh, isang kahanga-hangang malaking cake. Nakikita ninyo ba kung gaano ito kaganda?
Akin ito. Ako ang umorder nito. Huwag kang magsinungaling. Naaalala ko lang na nag-order ako ng cake na yon. Hindi totoo yan. Akin ang cake.
Aray! Tumigil na sa pakikipag-away ngayon din at maupo.
Oh.
Kung hindi kayo makapagdesisyon ng maayos kung kaninong cake ito, ay aayusin natin ang tanong sa pamamagitan ng isang hamon. Kung sino ang makaguhit ng pinakamaganda ay iuuwi ang premyo.
Ano?
Maintindihan? Isang simpleng tuntunin lang ito.
Tega!
Sige, mga binibini, handa na ba kayong simulan ito? Ang unang premyo ninyo ay ang chocolate fountain na ito. Kung ibubuhos ninyo ang inyong makakaya at magpinta ng kahanga-hanga gamit ang nasa mesa sa harap ninyo, sa inyo na ang fountain. Mayroon kayong isang minuto at ang oras ay nagsisimula na.
Ano ang ibig mong sabihin? Tapos na? Mabuti pa'y magtrabaho na ako. Talagang gusto ko ang mga pintura na ito. Sobrang mataas ang kalidad. Naku, wala akong kayumanggi na siyang kulay na pinakakailangan ko. Julie, maaari ba akong manghiram ng sayo?
Aray!
Itede. Iba ang mga kamay. Ang sama mo! Sige, kailangan kong subukan ang ibang taktika. Kung wala akong kayumangging pintura para sa bahagi ng tsokolate, gagamitin ko na lang ang totoong tsokolate para dyan. Ako ay matalino. Kahit na, ngayon gusto ko talagang inumin lahat. Sigurado akong okay lang na bawasan ng kaunti. Naku, ang sarap nito. Ngayon kailangan ko lang malaman kung paano magpinta gamit ang ilang patak lang nito. Well, ang akin ay lumalabas na maganda, kaya hindi ako nag-aalala kahit kaunti. Ang premyo na yan ay mapupunta sa akin. Grabe, talagang mukhang totoong-totoo yan. Hindi ko maaaring hayaang manalo si Julie sa fountain na yon. Kailangan kong sirain agad ang kanyang pintura habang siya ay wala sa wisyo at hindi nakapansin. Tapos na. Ngayon ay mas malaki na ang tsansa kong manalo.
Mga babae, tapos na ang oras nyo. Panahon na para ipakita sa akin ang inyong iginuhit sa papel.
Oh! Nangahas kayong hatiin ang obra maestra ko? Kayong mga magnanakaw.
Barbie, mukhang nakakadiri iyon at hindi katulad ng chocolate fountain.
Ano sa palagay mo ang tungkol sa aking pintura?
Jane, kadalasan gusto ko ang gawa mo, pero sa round na ito, hindi mo nagawa ang iyong pinakamahusay na trabaho. Wow, Julie, iyan ay nakaka-inspire ang gawa.
Naintindihan niyo ba yan? Walang sino man ang kayang makipagsabayan sa aking kahanga-hangang abilidad sa sining.
Kumusta ang tsokolate? Masarap ba? Sa pagkakataong ito, mas maganda ang premyo kaysa sa huli. Sino ang gusto ng bagong iPhone? Muli, meron kayong 60 segundo. Simulan!
Sige. Ngayon, hindi ko na kailangang maghirap sa mga paint na ito. Mas madali gamitin ang mga marker. Mas gusto ko talaga ang magpinta. Hindi ito maganda. Oo, nakakahiyang tingnan para sa'yo. Parang lasing ang gumuhit niyan. Pakiusapan mo akong mag-isa.
Hindi.
Nawang sariso. Oh, may ideya ako. Pero para maisakatuparan ito, kailangan ko ang kahon na yon. Ngayon, ang kailangan ko lang gawin ay putulin ang litrato sa itaas nito. Sa ganitong paraan, paniguradong mananalo ako.
Woo! Oh!
Bakit sabihin niyo ang oras ninyo? Ipakita niyo sa akin ang inyong nagawa.
Ano sa tingin mo? Hindi yun dapat nangyari.
Dapat kang mahiya sa sarili mo, Barbie. Julie, hindi naman talaga pinakamahusay ang iyong larawan. Kaya mo pang mas galingan. Pero si Jane, ang kanyang gawa ay kamangha-mangha. At iyan ang dahilan kung bakit sa kanya mapupunta ang magandang smartphone na ito. Heto, narito. Karapat-dapat mo ito, Jane.
Yay! Pinangarap ko ang magkaroon ng ganito. Salamat. Subukan ko rin nga.
Ano?
Ay, binanabay. Hoy, bakit hindi ito gumagana? Ah, bakit ito malagkit? Ano ang ibinigay mo sa akin? Tsokolate ito? Gusto ko nito. Hindi pa rin maaari. Ako na lang kakain ito. Mahal ko naman talaga ang tsokolate. Bastos! Pagsisisihan mo ang pagiging masama mo sa akin, Jane. Paalam sa merienda mo. Gusto kong makita kang kainin ito ngayon. Ano ang ginawa mo? Tuluyan ang natunaw. Pero, sino ba talaga ang nagmamalasakit doon? Pwede ko pa rin itong kainin. Ako rin. Huwag mo nang isipin na gawin iyon.
Magustuhan mo ang bagong masa ng picture? Magugustuhan mo rin itong puppet.
Ano? Oh.
Ang liit nito.
Tama ka! Mag-upgrade tayo. Ngayon, narito ang tunay na premyo. Maswerte ang sino man na manalo nito. Umiikot ang oras. Huwag mag-aksaya ng kahit isang segundo.
Wow. Oo.
Oh, gusto ko talaga yung laruan. Lagi kong nilalaro yan. Mukhang nasa daydream si Barbie. Gisingin natin siya. Hoy! Anong nangyayari? Kunin mo ito. Kailangan mo bang ikalat yan sa mukha ko? Iyan ang nakuha mo. Pero sa totoo lang, binigyan mo ako ng interesante ideya. Finger painting. Wow! Ito ang paraan para sa round na ito. Mukhang magandang plano iyan. Susubukan ko rin. Oh, pero hindi lang gamit ang isang daliri. Gagamitin ko ang lahat ng 10. Astig. Kayo, nagsimula na?
Oo? Oo. Paano naman ako? Alam ko kung ano ang talagang magpapabilis ng mga bagay. Isang rolling pin. Woohoo! Ngayon, bigay mo sa akin ang kamay mo, Julie. Ano? Matatapos kaagad ang larawan ko at magiging kahanga-hanga ito. Oh! Naku, hindi ito ang inaasahan ko. Oh, nasira ko na ang mga pagkakataon ko. Oh, wow! Hey, hey, taas ang kamay. Tapos na ang pagpinta, tapos na ang oras mo. Sige, hindi masama yan, Barbie. Pero may nakita na akong mas maganda. Jane! Ano ba yung gulo na yan? Nakakahiya. Pero Julie, impress ako. At mukha talaga siyang puppet. Iyon na ang tagumpay. Magiging sobrang abala ako sandali. Oh! Hoy, bumalik ka sa realidad, Julie. Hello? Alam mo kung ano ang makakatulong? Julie, kailangan natin ng mas matalas. Walang gumagana. Bakit tayo nagpipilit kung pwede naman nating kunin na lang ang puppet niya? Kita mo? Oh, ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Napanalunan ko, yan ang patas. Oh, ito ay sobrang nakakatuwa. Sabi ko na sa'yo. Ngayon pareho na silang nawala sa puppet. Ano? Tingnan mo. Oh, may iba akong klase ng pintura para sa round na ito. Interesante. Nagtataka ako kung anong klaseng pintura ito. Titingnan ko. Hoy! Anong ibig sabihin nun? Sinabi mo na gusto mong tingnan ng mas malapitan. Tinutulungan lang kita. Hindi yun nakakatawa. Nasa mata ko. Tama na ang pagtatalo. Kayong dalawa. Mas makakabuti kung tumingin kayo rito at tingnan ang susunod na premyo ninyo. Huwag kayong mag-alala. Pinupuno ko lang ang mga tasa ng tubig ninyo. Grabe! Ang galing. Ganda. Wow. Woohoo. Ang taong may pinakamagandang pag-render ng water gun na ito ang makakakuha nito. Oh, oh! Gusto ko talagang makipaglaro niyan. Kaya sisiguraduhin kong ang aking larawan ang pinakamaganda. Oh, Oh, wow. Hindi, akin ang magiging maganda. At sigurado akong sasang-ayon ang hukom. Oh, ang lihim sa hamon na ito ay siguraduhin kaya mong panatilihing tama ang mga bagay. Nasa detalye ang susi, alam mo ba? Ah, kailangan kong sumang-ayon sa'yo dyan. Sa pangkalahatan, kailangan mo lang talagang maging talentado para manalo. Sa ngayon, hindi ito gaanong nagwawagi.
Eh, hindi nagbibiro, parang nakalimutan niya kung paano mag-drawing. Oh, ngayon, si Barbie ay seryosong kalaban. Kailangan kong may gawin tungkol sa kanya. Barbie, tingnan mo. Ano yun? Ano? Ano yung alin? Magpatuloy ka lang sa pagtingin at babaguhin ko ang mga painting. Hoy, sino yung nagsabi na pwede mong galawin ang painting ko? Ibalik mo sa akin yan. Ay, hindi. Sayang lang ang lahat ng ginawa ko. Akin na talaga ang premyo na yan ngayon.
3, 2, 1.
Ilagay na ang mga paintbrush, guys. Ipakita ninyo sa akin ang mga pintura ninyo. Jane, kahihiyan yan. Kaya mong gumawa ng mas maganda.
Ang kay Julie ay isang pag-unlad at ang kay Barbie ay isang hakbang pamula roon. Barbie, sa iyo na ang water gun na ito.
Sa palagay ko, dumating na ang oras para maghiganti ako. Sinubukan mo akong iligaw, pero nanalo pa rin ako. Ito at ito pa. Aray! Oh, <laughs> hindi ko sinasadya na mangyari iyon. Tingnan mo ang napakasarap na burger na ito. Iyo na ito kung kaya mong iguhit ng maganda. Oh, isang minuto sa orasan. Ano kayang mga gamit sa sining ang nakuha natin ngayon? Oh, astig. Ang dami dito. Astig. Mga luma at paboritong colored pencils. Wow! Oh, ito ang pinakamagandang gamit sa pagguhit. Hmm? Oh. Milang it. Or di ba laging burahin ang anumang nagkamali ka? Oh, tao, mukhang masarap yan. Nako, gusto ko nang makatikim. Parang nalalasahan ko na. Oh! Tumulo ang laway ni Barbie sa kanyang drawing at hindi pa niya napapansin. Hoy, Barbie! Nariyan ka ba? Oh, anong task ko? Oh, basang-basa na ang papel ko. Nako, wala nang maayos ito. Ang magagawa mo na lang ngayon ay umupo at manood habang ang mga eksperto ay nagtatrabaho. Woo! Ngayon ito ang tunay na sining. Oh, napakahusay, hindi mo masasabi kung alin ang drawing at alin ang totoong bagay. Aba, talagang kahanga-hanga iyon. Wow! Wala akong masasabing masama tungkol dito. Nako! Habang tinitingnan ko ang larawan ni Julie, aksidente kong nasira ang akin.
1, 2, 3.
Tapos na ang oras nyo. I-present ang mga obra maestra nyo. Aba, aba, aba. Barbie? Hindi. Basa ang sayo sa kung anong dahilan. Parang bata ang nag-drawing niyan. Oh, ang ganda ng gawa ni Julie. Siya ang makakakuha ng burger. Oh, yehey! Ngayon makakakain na rin ako. Sobrang gutom na ako. Oh, yuck! Sobrang kadiri. Hindi siya makakain ng normal tulad ng ibang tao.
Mag-subscribe sa aming channel para lagi mong masubaybayan ang aming mga kamangha-manghang hamon. Hanggang sa susunod.